Guys, tingnan niyo yung ginawa niya, oh. <laughs> Humiga sa harap ko. Nakahiga ako, humiga din sa harap. Hala, close, close. Eh, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Eh, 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 eh. Sige, laruin mo yung sarili mo, anak. Laruin mo yung sarili mo. Oh, sige, sige. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. <laughs> Pilit mong laruin ang sarili mo. Ayun. Laruin mo yung sarili mo. Laruin mo muna yung sarili mo. Sige, laruin mo yung sarili mo. Laruin mo yung sarili mo, ah? Mamaya na lang si Mama. Ikaw na lang muna. Sige. Oh, dalawa. <laughs> Oh. Ay, galing na. Ay. Oh, galing na. Oh, itsa. Ay, galing na. Oh. <laughs> Ako yun ni Mama. Yeah. Ah. Ah. Itsa mo sa akin. Tulak. Tulak. Oh. Oh, tulak. Tulak na, ah. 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 Ah, oh, tulak. Ay, galing na. Oh, tulak. Tulak. Ay, galing. <laughs> Ah, ang galing na. <laughs> Ang galing ng anak ko. Tulak, tulak. Ay, ay, ay. Lalaro na naman niya yung sarili niya. Oh, sige. Sige, laruin mo lang yung sarili mo. Dalian mo. <laughs> Dalian mo na. Sige. Ah. Ah, ay. Ah. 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 Oh, tulak. Tulak mo. Tulak kay Mama. Itulak mo, ah. Huwag ng ganyan. Oh, tulak, oh. Tulak. Wala na. Nililibang na yung sarili niya. <laughs> Sige, ala, sige. Sige, kaya mo yan. Ang kapikaka, nakatihaya pa. Oh, di ko, ay, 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 ay.